O ngayon ay challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Pakiramdam nila kasi sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno o, sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressman. They can investigate what who they want to investigate because they are congressman. On the premise of what? Good governance? Uulitin ko. Good governance? O sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno ng walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally ng walang building permit? He is a lawyer and I challenge him directly. Uh, kanina na ako nagpo namin yung uh, Facebook Live din na uh, galit na galit. Parang kung hindi yung may screen namin, namin kanina, parang mayroon kayong kayo in inspeksyon na isang construction site. Yes. At ay pinakagdado nyo, pinakupis kayo yung mga equipment doon. Ano po yung konteksto doon? Ano po yung kwento sa likod doon? Bakit po ipinatingin nyo yung uh, itinatayong proyekto ni sa congressman? Oh. Ang initial, kasi na, magpapatayo kami ng bagong library. Tapos so, nakita ko, biglang giniba yung basketball court doon na pag-aari ng lungsod ng Maynila. Tinanong ko si Andres kung may permit ba wala daw siyang alam na nabigyan ng permit. Tinanong ko yung taong bayan, yung chairman, ang sabi, project daw ni Congressman Joel Chua. Oh, paano nangyari yun? Walang permit. O, oh, paano nangyari yung nag nila yung property ng City of Manila? Sana punta yung property, yung mga bakal. Pag-aari yun ng lusod eh may pananagutan pa yun sa CGSU. Eh. O tapos, biglang tatanggalin nila yung mga daycare center at saka senior citizens office ng City Government of Manila. Oo. O, ngayon ay challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Oo. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang, o ngayon pinaresto ko lahat yung uh, mga tao doon at kinukumpis ka namin yung mga gamit. And now we're uh, doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampula. Uh. Yan ang kung bakit ako uh, nalulungkot. Hindi pa nadala itong mga congressman. Iniimbestigahan na sila ni Presidente. nagka letse ang flood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Sino may sabi? Sekretary Bono. Diba? Inamin na nila. Eh. Ang trabaho ng congressman gumawa ng batas. Hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, ina naman namin eh. In fact, I'm gonna tell you, yun di masalang, di ba isasara? Gagawin ng DPWH? O humingi ng permiso sa amin? O nagbayad ng buwis? P500, P4,000 pesos. O, anong ibig namin sabihin? Pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang higpit-higpit dito dati, noong araw, 30 square meter, 50 square meter, pinahihirapan nila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, dang-dang milyon na project, hindi humingi ng permit sa city government. Oh now, I'm calling the attention and you tell him this. Oh, lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Bakit lawyer pa yan? And I challenge him. He's a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Hindi pa siya natutudo sa pinatayo niyang barangay hall ng 19 million eh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Eh lalaki ng mga pangalan nila dun. So sa akin, o oh, yun ang uh, hamon ko sa kanila. Ngayon nila, imbistigahan sa Quadcom ang sarili nila. Ito to, the sauce for the ganders, the sauce for the gander, should be the sauce for the goose. Tanong ko ha, lawyer yan itanong mo sa kanya, ito po tinatanong ni Yormi sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po bang magtayo ng building ng walang building permit sa City Hall? He is a lawyer, I am no lawyer. I may be wrong. Tapos nadurog. Tapos na-disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? O, baka lang nahirati sila, nasanay sila nung nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Hindi. O, na, kanina, naawa ako doon sa mga matatanda. Eh. Pero mo alam mo ginawa, pare, pinataya ng kuryente. Tapos pinalalayas. Nino, nung kontraktor, Nino, ni congressman. O, oh, dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya kinumander, kaya ngayon nilock namin yung ano at pinakakasuhan namin. O, oh, ngayon, hinahanap namin kung ilang milyong piso yung property yung giniba nila without, ito, ito pa isa, Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolish at uh, demolition permit. That is my challenge to them. Or oh, you tell that to Congress. Eh, sinabi ko na, in-interview na nga ako sa bilyonaryo, kung naalala ninyo. Sinabi ko na yan, nagpa-abiso na ako. Eh, baka kala nila, mga superman sila dyan. Basta ako, may pananagutan sa taong bayan. Abusado yan mga katulad yung isang congressman pa doon sa district 2. Eh yung uh, sunog apog pumping station. Oh, wala rin. Yan ang nangyayari. Base doon sa tanong mo, bakit hindi mag-iinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Eh, pakiramdam nila kasi sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno oh. sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressman. They can investigate what who they want to investigate because they are congressman. On the premise of what? Good governance, uulitin ko. Good governance. O oh, sige. Pwede ba mag magdemolish ng building ng gobyerno? Nang walang demolition permit. Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, Nang walang building permit? He's a lawyer and I challenge him directly. Sabihin niya ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. O, yun ang ano ko. Kaya ako talaga, ang um, basakot, po proteksyonan ko ang karapatan ng mga tagamay nila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihinto uh, sa pangabuso nila, sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong ano no heart loss ako sa kanila sa totoo lang may gobyerno na sa lungsod ng Maynila anong araw baka nagagawa nila nabobola-bola nila yung mayo isa lang po ang gobyerno sa Maynila ang pangalan City Government of Manila headed by local chief executive tapos ang usap ayun po ang tugong ko dyan kaya ganyan ang damdamin ko